Ang kalangitan sa ibabaw ng Jerusalem ay bumukas. Sa katahimikan bago ang bukang liwayway, isang liwanag na hindi mula sa araw ang bumuhos, isang dalisay na gintong sinag na tumagos sa manipis na tabing sa pagitan ng mundo at ng kawalang hanggan. Hindi ito isang pagsabog, kundi isang tahimik na paghahayag, isang sugat sa realidad na nagpatigil sa pag-inog ng mundo. Bawat nagmamasid na anghel ay huminto sa pag-awit, bawat demonyo sa kadiliman ay napaurong sa takot. Isang trono ang bumababa. Ngunit ito ba ay isang kaloob mula sa Diyos o isang nakasisilaw na babala ng pinakamatinding panlilinlang na malapit nang dumating sa mundo? Ang pagbaba nito ay hindi marahas, kundi may layunin at perpektong kontrolado. Isipin ang isang gintong dahon na dahan-dahang nahuhulog sa isang lawa na walang hangin. Ngunit ang dahong ito ay kasing laki ng isang sasakyan at nagniningning na may sariling buhay. Walang maririnig na ugong ng makina, walang apoy mula sa muling pagpasok sa atmosfera, tanging isang presensya na lumalakas sa bawat sandali, isang dagundong na hindi naririnig ng mga tainga ngunit yumayanig sa kaluluwa. Tila ang mismong sentro ng pamahalaan ng langit ay inililipat sa harap ng mga mortal na mata, na ang destinasyon ay walang iba kundi ang pinagtatalunang lupain sa buong planeta, ang Temple Mount. Ang epekto nito ay hindi isang pagyanig sa lupa, kundi isang pagyanig sa espiritu. Mula sa mga pader ng lumang lungsod hanggang sa mga modernong gusali ng Tel Aviv, naramdaman ito ng mga tao, isang biglaang paghinto sa kanilang mga puso, isang hindi maipaliwanag na pakiramdam na ang mga patakaran ng sansinukob ay biglang nagbago. Isang gwardiya sa Western Wall ang napaluhod, nabitawan ang kanyang riple. Isang turistang Kristiyano sa bundok ng mga olibo ang napaiyak ng walang dahilan. Sa buong mundo, ang mga taong may espiritual na sensitibidad ay nagising mula sa kanilang pagkakatulog. Ang kanilang mga espiritu ay binulungan na ang isang bagay na hindi kapani-paniwala ay naganap sa banal na lungsod. Sa loob lamang ng ilang minuto, ang mga unang nanginginig na video mula sa mga cellphone ay sumabog sa internet. Ang mga social media feed ay napuno ng iisang imahe, isang kumikinang na bagay na nakalutang sa ibabaw ng Dome of the Rock. Ang mga news network sa buong mundo ay nag-scramble, pinutol ang kanilang mga programa upang ipakita ang live feed mula sa Jerusalem. Ang mga hashtag tulad ng Entire Throne of God at Jerusalem Miracle ay naging trending sa buong mundo sa loob ng wala pang isang oras. Bilyon-bilyong mga mata ang nakatutok, pinipilit na harapin ang isang tanawin na sumisira sa bawat batas ng pisika at sentido komun, isang direktang mensahe mula sa isang dimensyon na matagal nang itinuturing na alamat lamang. Ngunit ang pinakanakakakilabot na katotohanan ay ito. Ang trono ay walang laman. Hindi ito isang pagbisita, kundi isang anunsyo. Isang upuan ng kapangyarihan ang inilagay, naghihintay ng isang uupo. Ito ay isang paanyaya at isang banta na pinagsama.
Habang ang mundo ay namangha sa himala, ang mas malalim na tanong ay nagsimulang umalingawngaw sa mga bulwagan ng kapangyarihan at sa mga lihim na silid ng panalangin. Ang tanong ay hindi na kung may darating, kundi sino at ano ang tunay niyang anyo sa likod ng ginintuang pangako. Sa loob ng ilang oras, ang pagkamangha ay naging pandaigdigang krisis. Ang Jerusalem, isang lungsod na nababad na sa dugo at panalangin sa loob ng libu-libong taon, ay naging sentro ng isang unos na hindi kayang kontrolin ng sinumang tao. Ang mga militar sa buong mundo ay itinaas sa pinakamataas na antas ng alerto. Ang mga linya ng komunikasyon sa pagitan ng Washington, Moscow at Beijing ay nagiinit sa mga apurahang tawag. Ang bawat bansa ay nagtatanong ng parehong bagay. Ito ba ay isang gawa ng Diyos? O ang pinakasopistikadong gawa ng panlilinlang sa kasaysayan na idinisenyo upang simulan ang isang pandaigdigang digmaan? Ang walang laman na trono ay nakaupo sa ibabaw ng banal na bundok, hindi lamang bilang isang simbolo, kundi bilang isang tahimik na ultimatum sa buong sangkatauhan. Upang maunawaan ang bigat ng sandaling ito, dapat nating balikan ang kasaysayan. Ang Temple Mount o Haram al-Sharif ay hindi lamang isang piraso ng lupa. Ito ang espiritual na pusod ng mundo. Ito ang lugar kung saan itinayo ni Solomon ang unang templo, ang tahanan ng kaban ng tipan. Ito ang lugar kung saan inialay ng mga Hudyo ang kanilang mga handog at kung saan nananahan ang presensya ng Diyos. Para sa mga Muslim, ito ang lugar kung saan umakyat si Propeta Muhammad sa langit. Ang paglalagay ng isang bagong trono dito ay hindi isang banayad na mungkahi. Ito ay isang radikal na deklarasyon na nagbabanta na muling isulat ang pundasyon ng tatlong pangunahing relihiyon sa mundo. Ang mga reaksyon mula sa mga relihiyosong lider ay kasing bilis ng pagkalat ng balita. Ang Vatican ay naglabas ng isang maingat na pahayag na nananawagan para sa panalangin at masusing pagkilala. Sa Cairo at Mecca, ang mga pinuno ng Islam ay nagdeklara na ito ay isang mapanganib na panlilinlang, isang pagsubok sa pananampalataya. Samantala, sa buong Amerika at Afrika, ang mga ebanghelikong Kristiyano ay nagdiwang sa mga lansangan na nagpapahayag na ito ang hindi maikakailang pagdating ng mga huling araw. Ang mga rabbi sa Jerusalem ay nagtalo sa mga sinaunang teksto na hinahati sa pagitan ng pag-asa sa pagdating ng Mesiyas at takot sa isang huwad na tagapagligtas. Ang himala na dapat magkaisa ay naghasik lamang ng mas malalim na pagkakahati. Sa likod ng mga eksena, ang mga gobyerno ay desperado. Sinubukan ng mga siyentipiko na suriin ang phenomenon, ngunit wala silang maibigay na paliwanag. Hindi ito hologram. Hindi ito naglalabas ng anumang radiation na kayang sukatin. Para bang ang bagay ay umiiral sa isang bahagi ngunit wala sa ating pisikal na realidad.
Ang kawalan ng kakayahan ng agham na ipaliwanag ang kaganapan ay nag-iwan ng isang malaking puwang na mabilis na pinuno ng takot, espekulasyon at propesiya. Bigla na lang, ang lahat ng teknolohiya at kapangyarihan ng tao ay naging walang silbi sa harap ng isang katanungan na nagmula sa langit. Ang mundo ay nahati na ngayon sa dalawang kampo, yaong mga naniniwala na ito ay isang banal na interbensyon at yaong mga natatakot na ito ay isang anunsyo ng isang paparating na mananakop na may kapangyarihang hindi mula sa Diyos. Ang trono ay nananatiling tahimik at walang laman, isang perpektong salamin na sumasalamin sa pinakamalalim na pag-asa at pinakamadilim na takot ng sangkatauhan. Ang bawat tao sa planeta ay napilitang magtanong sa kanilang sarili, sino ang darating upang umupo dito? At ano ang mangyayari sa atin kapag ginawa niya ito? Kung ngayon pa lang ay namamangha ka na, mag-subscribe ka na sa aming channel dahil marami pang hiwaga ang nakatago sa kwentong ito na dapat mong malaman. Habang ang gabi ay patuloy na bumababa sa Jerusalem, isang biglaang pagbabago ang naganap. Ang himpapaw ng katahimikan ay binasag ng isang hindi makitang dagundong, isang pagyanig na tumagos lamang sa puso ng bawat nananalig. Sa isang iglap, nagdilim ang hangin sa paligid ng Temple Mount, ngunit ang trono ay mas lalong nagniningning, animoy may bumubuhay na kapangyarihan mula sa loob nito. Maraming nagtipon, nagdasal, at sumigaw sa takot at pagkamangha. Biglang sumiko ang isang sinekdokeng kidlat, lumilok ng imahe ng trono sa kalangitan, kasabay ng kapansin-pansing tunog na tila pangalan lamang ng Diyos ang naririnig ng mga tapat. Sa gitna ng kaguluhan, may mga saksi na nagsabing sila ay nagkaroon ng malalim na pangitain, mga salitang hindi binigkas ng bibig, ngunit umalingawngaw sa kanilang diwa. Iba't ibang propeta at tinig ng pananampalataya mula sa iba't ibang bansa ang nagtangkang maghayag ng kanilang mga mensahe. Ilan ay nagbabala laban sa isang dakilang manlilinlang na magpapanggap bilang tagapaghisno na sumakop sa trono. May ilan namang nagsabing ito raw ay hudyat ng orihinal na pagbabalik ng anak ng tao, ngunit ang sagot ay nanatiling nakatago sa loob ng misteryo. Ang pinakapinakatatakot na tanda ay dumating mabilis. Isang kakaibang anyo ng ulap ang bumalot sa paligid ng trono. Mula rito, tila may mga anino't liwanag na naglalabanan, parang digmaan ng dalisay na kapangyarihan at ng mapanlinlang na dilim. May mga pulutong ng mga ibon na biglang lumipad palayo. Ang mga hayop sa lungsod ay naging balisa. Ang mga bata, maging ang mga sanggol, ay umiiyak na walang alam na dahilan. Parang isang palatandaan na ang lahat ng likha, mula nilalang hanggang halaman, ay nakadama ng pagbabagong ito. Noong sumunod na mga saglit, isang talinghagang tinig ang gumuhit sa puso ng mga nakaluhod. Ang oras ng pagpapasya ay dumating. Ang saksi ay ipapakita. Ang mapagpakitang tao ay pararangalan sa harap ng sarili niyang anino. Walang nakarinig gamit ang kanilang mga tainga, pero bawat mananampalataya ay nakaramdam ng kakaiba, isang kuryenteng espiritual na dumaloy hanggang sa kaibuturan ng kanilang pagkatao. Ang mga lider ng relihiyon ay napaatras, napuno ng matinding kaba. Paparating na ang isang puwersang magbabago sa lahat ng itinuro ng nakaraan. Ang mga kamera ng media, na noon ay palipat-lipat sa bawat anggulo, ay biglang nagkaroon ng pagkakagulo. Ang imahe ng trono ay kumikislap, parang hinahatak mula sa dalawang magkasalungat na direksyon, isang kamay ng liwanag at isang kamay ng anino. Sa ilang segundo, tila nagsisikip ang mundo, hinihintay kung sinong kapangyarihan ang mananaig. Sa kabila ng milyon-milyong tanong, nag-iwan lamang ang eksena ng isang mas matinding sigalot ng pagdududa at pangamba. Sino o ano ang lalapit para angkinin ang kapangyarihang ito? Habang sumisid ang gabi sa pinakailalim nitong katahimikan, umusbong ang mas malalalim na pakikibaka, hindi na lang sa mga lansangan ng Jerusalem, kundi sa loob ng bawat tao. Ang epekto ng nakita ay higit pa sa pisikal. Ito ay naging matinding labanan ng pananampalataya at takot. May mga tumayo, matibay ang panalangin, humihiling ng liwanag at habag. Pero marami rin ang nabalot ng alinlangan at takot, lalong-lalo na ang mga umaasang makakita ng himala na magdudulot ng totoong pagbabago sa kanilang buhay. Ang bawat nag-iisang gabi ng tao ay napuno ng mga tanong. Tayo ba ay pinarurusahan o pinadadakila? Ito ba ay simula ng bagong kordero o pagdating ng lobo na nagbabalat kayo? Sa mga tahanan, simbahan, at sinagoga, naging masinsing panalangin ang umalingawngaw, kasama ang pag-iyak at pagtalikod sa sariling masidhing pagnanasa. Ang mga bata ay ginising, ang mga matanda ay nagmintis ng tulog, hindi malaman kung magdiwang o magdalamhati. Tila lahat ng kasaysayan, lahat ng propesiya, ay nag-uumapaw sa iisang saglit. Ang ilan ay nakadama ng pag-asa. Ang Diyos ay totoo, ang kanyang plano ay nalalapit na. Ngunit ang iba na may pinahina ng pagdududa, sila'y nanginginig sa maalab na posibilidad na ang kinang ng trono ay isang bitag, hindi isang gantimpala. Isang hindi matanggang katahimikan at bumabalot na kuryosidad ang dumaan sa bawat sulok ng Jerusalem at umusbong patungo sa mga telebisyon at gadgets ng bawat tao sa mundo. Pati ang mga hindi naniniwala, sumilip sa bintana ng pananampalataya, nagtanong kung lahat ng kanilang alam ay maaring magbago ngayon. Sa Temple Mount, isang batang Hudyo ang nagdasal ng mga salmo, kanyang mga mata luhaan at mapupuno ng galak. Sa kabilang dako, isang imam ay tahimik na lumuhod, sinusuri ang kanyang alaala ng sinaunang mga propesiya, maging mula sa liblib na nayon sa Afrika hanggang sa pinakamalalakit pinakamodernong syudad, Napatigil ang lahat, pinanood ang pagpasok ng bagong yugto sa kasaysayan ng tao na parang isang pelikulang hindi maaring ipos. Sa katahimikan ng gabi, isang malakas na sigaw ng espiritu ang sumiko. Buksan ang iyong mga mata at puso, dahil ang trono ay hindi lamang isang tanda, ito ay isang pagsubok. Ang hinaing, pag-asa, at takot ay nagsanib sa isang tanong na pumupukaw ng matinding tensyon. Sino ang may karapatang humawak sa kapangyarihan ng walang hanggang trono? At anong kalikasan ng espiritu ang magpapasya dito? At dito, biglang sumiklab ang rurok ng tagisan. Ang sagupaan sa pagitan ng liwanag at dilim ay lumantad na harapan, hindi na lamang sa mga pangitain, kundi sa mismong larangan ng Temple Mount. Ang trono, nasa gitna ng kumukulong dagat ng mga mananampalataya at mapanlinlang na espiritu, ay tila nag-aatubiling magbunyag ng huling lihim. Ang bawat segundo ay parang isang sandata ng takot. Mga tao'y hindi malaman kung magtatakip ng mata o tititigan ng himala. Mula sa itaas ng ulap, isang anyo ang dahan-dahang bumaba, hindi ganap na maaninag, parang alabok ng gintong araw na sumisiko sa dapit hapon. Ang ilan ay sumigaw ng Mesaya, ang iba na may napausal ng Antikristo. Ang mga kamera ay tumutok, bawat mata sa mundo'y pinaliit sa iisang punto. Sa iisang iglap kay raming salat pag-asa ang nagtipon sa mukha ng isang nilalang. Mabait ang anyo, ngunit ang ningning ng mata ay parang apoy sa likod ng malamig na ngiti. Ang hangin ay naging nilulumot ng kaba. Sa napakabigat na saglit na iyon, ang mga espiritual na tagapamatnubay mula sa iba't ibang pandaigdigang relihiyon ay sabay-sabay na nagdasal, tila nagmamakaawa na hatulan ang kaganapan. Mga sikat na rabbi, mga pari ng Roma, mga imam ng Mecca, lahat ay nag-usap sa harap ng pinagsamang takot na baka ang nilalang na tataas sa trono ay hindi tunay na pagpapala, kundi pagkawasak. Biglang dumilim ang langit. Naputol ang sinalang livestream mula sa Temple Mount. Sa ilang segundo, tila nagbukas ang pinto ng impyerno at langit sa ilalim ng iisang bubong. Ang katahimikan ay parang mantsa na hindi na mabura. Pagbalik ng feed, nakarinig ang lahat ng isang boses, mababa, puno ng kapangyarihan, hindi malaman kung ito'y nakakatakot o nakapagpapalakas. Sino ang magtitiwala? Sino ang matatakot? Ang pagpili ay hindi na maiaantala. Habang sinasabi ito, nagliwanag bigla ang trono at ang anino sa likod ng nalalapit na nilalang ay kumapal. Tila pumapasok ang sangkatauhan sa pinakamadilim na paghuhusga at pinakamaliwanag na pag-asa, sabay-sabay. Sa pinakagitna ng lahat ng ito, ang tanong ay hindi na, ano ang nangyayari, kundi sino ang lalaban at sino ang magpapalamon sa panlilinlang na ito. Ang Temple Mount ay mistulang naging lampara ng propesiya at bawat hatol ay tataga sa kasaysayan ng salinlahi. Walang makapaniwala sa sumunod na mga araw. Jerusalem ay naging labanan ng pananampalataya, pananabik at takot.
Ang epekto ng pagdating ng trono at ng nilalang ay ramdam, hindi lang sa Israel, kundi sa bawat bansa, bawat relihiyon, bawat pusong marunong tumingin sa langit. Ang mga siyentipiko tumigil sa pagtatanong. Ang mga politiko, walang kapangyarihan. Ang mga payapang komunidad ay biglang naging mapagmatyag. Lahat ng mga dating kaaway ay nagsama-sama sa gulat at agam-agam. Ang mga umiibig sa katotohanan ay nagsimulang magtipon, sama-samang nagdasal, nagpaalala ng mga kasulatang babala tungkol sa huwad na tagapagligtas. May nagpalaganap ng mga lihim na mensahe. Ang tunay na Mesiyas ay hindi magdadala ng panlilinlang, kundi ng walang hanggang liwanag. Sa mga lansangan ng Jerusalem, nagkaroon ng mga alitan, debate, at kahit marahas na pagtutol sa pagitan ng mga naniniwala at nagdududa. Ang bawat tao ay pinilit magdesisyon sa gitna ng kaguluhan. Susunod ba sila sa nakasisilaw na anyo o hahanapin nila ang mas malalim na katotohanan sa likod ng hiwaga? Samantala, ang mga natural na tanda ay sunod-sunod na nagpakita. May mga kakaibang pagyanig sa lupa, mga bituing tila nagbago ng posisyon, at mga hayop na nagpakita ng kakaibang asal. Nagkaroon ng endless eclipse sa ilang bahagi ng Europe at Africa. Ang mga propeta, mapagkumbaba man o mapanlinlang, ay nagtangkang magbigay ng sagot, ngunit tila walang makapagsabi ng tiyak. Lahat ay napilitang sumandig sa sariling budhi, sapilitang pinipili kung saan ang liwanag at saan ang lilim ng panlilinlang. Unang-unang naapektuhan ang mga pamilya. Ang mga bata ay natanong sa mga magulang, sino ang dapat paniwalaan? Ang mga matatanda, na dati ay matatag ang pananampalataya, ay nakaramdam ng pagkadurog at pagkaawang hindi magamot ng karunungan. Sa bawat puso may boses na nagbubulong. Ang paniniwala ay parang apoy, sinisindihan o pinapatay depende sa iyo. Sa wakas, isang malinaw na desisyon ang ipinasa ng bawat espiritu. Hindi ito nililitis sa mga korte, kundi sa tahimik na kwarto ng budhi at panalangin. Habang ang panahon ay tuluyang sumusuong sa bagong yugto, lahat ng nilalang ay nakapasok na sa pinakamalaking pagsubok ng kanilang buhay, at ang Jerusalem ang nananatiling sentro ng espiritual na temperatura ng mundo. Sa gitna ng kaguluhan at pagpapasya, sumambulat sa isip ng mga marurunong ang mga sinaunang hula. Ang mga salita ni Daniel, Ezekiel at Juan sa pahayag ay umalingawngaw. Ang trono ay magtatayo ng tagapamahala, ngunit walang sino man ang makapagsusuri ng kanyang puso, kundi yaong pinagkalooban ng liwanag ng Diyos. Dumagsa ang konbersasyon tungkol sa mga propesiyang ito. Bawat simbahang nagsusuri ng kanilang mga salin ng Bibliya, Bawat Muslim at Hudyo ay tumitingin muli sa kanilang mga banal na kasulatan para makahanap ng sagot. Sa Book of Revelation, binanggit ang uh, taong darating na parang liwanag, ngunit magdadala ng kadiliman. Sa Daniel, may babala tungkol sa pinuno na maghahari sa buong mundo at magpapanggap na siya ay tagapagligtas. Ang mga sekta ng eskatolohiya ay nag-insist na ang momentong ito, ang pagbaba ng trono at ng hindi pa lubos nakikilala, ay pundasyon ng tinatawag na hulit dakilang pagsubok. Lahat ng propesiyang naisalaysay ay nagkakatotoo, bawat linya ay nabubuhay sa harap ng buong mundo. Ang mga kritikong pinilit ipaliwanag ang phenomenon ay kinailangang sumuko sa posibilidad ng supernatural na interbensyon. Hindi na ito kwento ng isang lungsod o relihiyon. Ito ay kwento ng buong tao, ng bawat pusong marunong mangarap at mangamba. Ang bawat minuto ay nagiging bahagi ng isang scroll na muling isinulat ng kamay ng Panginoon o ng Diablo ayon sa paniniwala ng bawat isa. Lalong lumaki ang tensyon. May ilan na naniniwala na sa susunod na pagsiko ng araw, lulutang na ang tunay na sagot kung sino ang dapat maghari. Ngunit ang hiwaga ay hindi nawawala. Sa propesiya, binibigyang diin na may isang araw na lahat ng liwanag at kadiliman ay haharap sa huling paghatol, at ang Jerusalem ay magsisilbing huling hukuman ng lahat ng nilalang. Kapag bumukas ang mga paningin ng mga espiritual, ang bawat desisyon sa kasalukuyan ay may bigat ng kawalang hanggan. Habang ang propesiya ay nagiging buhay na realidad, nanginginig ang buong lupa, hindi dahil sa panganib ng giyera o ng pagwasak, kundi dahil sa kamalayang malapit na ang pagtatapos ng kasaysayan ng sangkatauhan sa ilalim ng titig ng Diyos at trono ng kaalaman at panlilinlang. Habang sumapit ang madaling araw, tumigil pansamantala ang pag-ikot ng mundo sa ilalim ng anino ng trono. Bawat tao, anuman ang lahi, paniniwala o edad, ay nakatingala sa langit. Hindi na mahalaga kung anong wika o bansa, ang tanong ay iisa. Anong uri ng espiritu ang hahawak ng kapangyarihang ito? Sa katahimikan, dumaan ang isang malamig na simoy. Para sa ilan ito ay pag-asa, para sa iba, kabiguan. Ngunit para sa lahat, ito ay panibagong panibugho ng diwa, lumang kasaysayan na inaayos, bagong pasya na binubuo. Walang eksaktong sagot na bumaba mula sa silong ng kalangitan. Gayunman, ang anino ng trono ay naging hamon sa bawat puso. Magpadala ba sa takot o tumindig sa pananampalataya at karunungan? Ang Temple Mount ay naging pansamantalang altar ng paghuhusga, at bawat nilalang ay napilitang humarap sa sarili nilang Panginoon, tunay man o huwad. Ang bawat desisyon ay ginuguhit na parang apoy sa mga puso, hindi mabubura ng panahon, sapagkat ito ay bahagi na ng bagong yugto ng kasaysayan na nilikha ng nakita at nasaksihan.
Ang kwento ng Jerusalem, ang trono na bumagsak mula sa langit at ang mga propesiya ng wakas ay isang paalalang hindi lamang para sa isang henerasyon, kundi para sa lahat ng panahon. Anuman ang darating, ang bawat puso ay nasalang na sa apoy at ang bawat pananampalataya ay nasubok na ng panlilinlang at liwanag ng tunay na Diyos. Ang mga nagpapakatapang sumangguni, nagdasal at lumaban sa takot ay pinanday araw-araw ng bagong pag-asa. Kung ang kwentong ito ay tumama sa iyong puso, mag-iwan ng komento kung alin ang pinakanakaantig sa iyo. Ipaalam din kung anong biblikal na hiwaga ang nais mong pag-usapan sa susunod na episode. I-like, i-share at mag-subscribe. Marami pa tayong dapat tuklasin sa mga lihim na naiwang hindi pa nabubunyag ng banal na kasulatan. Marahil, hindi na babalik sa dati ang Jerusalem, sapagkat mula ngayon, ito ay naging termometro ng huling yugto ng kasaysayan, at bawat nilalang ay naging bahagi ng isang mas malaki, mas dakilang plano ng walang hanggang Diyos.